Ngayong araw po ng Huwebes, ang ating video profile ay si Madam Lorna Madrid. Yan, meron po siyang upo, okra, ampalaya, patolang kinis. Yan, meron din saluyot. Tanong po natin ang kanya mga asking price. Ayan po si Madam Lorna. Good morning, Madam Lorna. Ayan po. Madam Lorna, ano po ba to? Balag?
Balag po.
Magkano po yung asking price ng balag?
20 na lang po yan.
Magkano po ngayon yung asking price natin ng okra ngayon?
Asking po, 20 po.
20. Madam Lorna, anong ano po to? Anong ampalaya to?
Galaxy.
Galaxy. Magkano po yung Galaxy?
80 po, 80 po.
80. Yan, meron din siyang ano, patolang kinis. Magkano yung kinis po?
30 po.
30. Itong ano po natin, itong bonito.
70.
70. Eh, yung saluyot po natin, Madam Lorna.
20 po.
20. Eh, yung mga ganito, segunda mo ampalaya.
30 po.
30, yan. Yung pwesto po ni Madam Lorna, andito po sa bandang gilid po siya, bandang dulo po. Yan, oh. Pag nakita niyo po yung Lorna Madrid, siya na po yun. Madam Lorna, ilang taon ka na ba sakador dito?
Ano na po? 18.
18, yan. 18 taon na pala. Okay naman pagiging sakadora.
Okay naman.
Yung mayaman na po. Oh, mayaman na. <laughs> Mayaman na. Maraming yung mayaman na sakadora dito sa ating palengke. Yan. Madam Lorna, anong barangay po kayo?
Lagari.
Ah, Barangay Lagari kayo. Ano, okay. Salamat po, Madam Lorna. Yan ah, kung gusto niyo po makita yung pwesto ni Madam Lorna, malapit po siya sa tapat ni Madam Tintin. Ayan po. Yan. Salamat ulit. Hello, mga kapalengke, mga ka-farmers. Welcome again sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, Dante V, ang Mr. Palengke po ng lungsod ng Cabanatuan City. Ngayon po ay isang mainit na araw ng Huwebes, August 17. Araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako sa ating mga kaibigan sakadora, sakadoro upang alamin ang kanilang mga presyo ngayong araw na ito. At kung bago pa lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V, please don't forget to subscribe our channel. Pwede niyo rin pong i-like o i-share ang ating video para po updated po tayo araw-araw sa mga presyo ng mga gulay na bumabagsak dito sa ating baksakan. Kaya tara, let's, samahan niyo na po mag-update.
Kagaganda po ng sigarilyas dito. Sigarilyas, okra, at talong. Alamin natin yung asking price ni Madam Osang. Ayun po.
Ay, boss.
Good morning, Madam Osang. Madam Osang, anong klaseng talong to?
Pro.
Prolifica, magkano po yung asking price natin ngayon?
Ay, nag-asking ako ng 80, kaya natutuloy na lang ng 70.
O, 80 ang asking niya pero natutuloy ito ng 70 daw, sabi niya.
Conforme sa size.
Conforme sa size. Ito magaganda mo sigarilyas.
Ay, 150.
150 asking price.
Asking.
Yan, medyo mahal nga yung sigarilyas natin. Ano? Itong talong na magaganda.
Okra, 25.
Ay, okra. Okra, 25 asking.
Asking.
Wala yata si Sir Alfred. Ayun, ay pala si Sir Alfred. Kala ko wala. Kala ko wala ka eh. Ayun eh, ganun sana. Ere, maganda yung sinibuyas ni si Nagabi. Madam Sit, magkano yung sinibuyas natin ngayon? Asking price.
700 po. 700 po yung big. 450 yung medium.
700 daw yung big, 450 yung medium. Ayan.
Galyang ba to?
Sinibuyas po yan. Dito kay Ate Baby, abang kumakain at wala pang ano, wala pang mamimili. Sinasamantala niya kumain, mamaya di na siya makakain yan. Good morning, Ate Baby ko. Ate Baby, magkano na ngayon yung siling Taiwan natin ngayon?
300 ang asking ko.
O, 300. Medyo bumaba nga ng konti. Yan. Medyo meron din tayong ano, sitaw. Anong sitaw to?
Bulacan.
Bulacan White, ano? Magkano yung asking?
Asking ko 100.
100. Kagaganda ng sitaw ni Ate Baby. Ay, yung ganito natin talong na bilog.
Ayan, 80.
80. Eh, yung ano natin, yung pipinong puting-puti.
150.
150, bali 15 pesos. O, mga, ayan na, tinatanong natin na asking price ha. Eh, yung pipinong bakla mo.
150 rin.
150, 15 din per kilo. Eh, yung beans natin.
90.
90. Ano itong upo mo? Balag ba to?
Balag yan.
Magkano yung upo natin ngayon?
250 asking ko. Wala pa.
25 pesos per kilo, 250 per ano. Eh, yung ano mo, itong tag dito, patolang palikpik.
Wala, 20, 200.
Ayan o, 20, 200. Kagaganda ng patola. Salamat, Ate Baby. Nabusog ka ba?
Tapos na, ubos na nga eh.
Sakto, ano? Mamaya, hindi ka na makakain eh. Maraming tao eh.
Ay, hapon na ako, hapunan na ako sunod niyan.
<laughs>
Sa
Kagaganda ng kalamansi, oh. Quality. Oh. Madam, ano po ba ito? Vizcaya? Ano po ito? Malalaki ba ito? Magkano po yung per kilo po niyan?
62.
Pa?
62.
62. Ay, tumaas ano? Tumaas, no? Wala kaya tang siling sultan ngayon?
Nalugi ako doon.
Nalugi ba? Ganun ba? Mahal yata yun, no? Oh. Ayun, ang dami magagandang luya ni Madam B. Madam B, magkano yung luya mo ngayon?
Dati lang po, 25, 40.
25, 40.
Dali mo na sa kanya. Konti lang.
Yung santol niya, yun, 12.
62.
Wow, yung favorite ko na suot mo na kulay verde. Napakaganda mo, Madam Ella, pag verde ang sumuot ka. Totoo lang, maliwanag sa mata. Ayan po si Madam Ella, pag suot niya yung verde talagang ano eh, masigla ang kanyang aura. Yan. Salamat po, Madam. Eh, bakit ka nalugi sa Sultan?
190, biglang bumagsak eh.
Bumaksak, ano? Saan ba galing din? Vizcaya?
Kaya.
Yan. Medyo maganda yata yung aura natin ngayon. Medyo hindi kaya tapuyat. <laughs> Ere, Taiwan Sea ni Madam Kayla. Madam Kayla, magkano yung malaking Taiwan Sea mo? Ha? 530, 53 per kilo. Eh, yung medium mo? 250, yan. Salamat, Madam Kayla. Kaganda ni Madam Kayla. Artistahin ang dating. Ito kay Consi, meron mais na. Ay, mais na dilaw to, Consi, ano? Magkano nga yung asking price ng dilaw natin? Ha? Ano? 15? Ah, 230, 23. Wala tayong puti, ano? Wala, yan. Ayan, tingnan natin kung magkano na yun. Ay, kaganda naman ang sampalok nito. Kaya lang medyo maninipis pa rin siya. Madam Analo, magkano nga itong ganitong sampalok natin? Ah? Uy, bumaba na siya, no? 80, no? Kababa na. Eh, yung galyang natin ngayon, magkano? 45 to yung puti, no? Tapos yung pula, 35, yan. Eh, anong kamote yun? Ube. Magkano yung ano nyo, asking price? 70? Ay, kamahal pala, no? Ayun pala pinakamahal na, ano, na kamote. Ayan, no? Ube. Meron din siyang dilaw na luya. Yung dilaw na luya natin, magkano ngayon? 40 per kilo. Eh, yung luya natin ngayon? 40. Ayun, no, mahal pala yung ubing kamote. Ayun pala ang kamoteng mahal. Yan, oh, meron pang bisita, oh.
Yan, lagi po natin minomonitor ngayon yung ano, yung supremang kalabasa. Ay si Sir, andi dito na. Kahapon, kala ko pinalayas ka na. Sabi, pinalayas ka na raw. <laughs> Bumalik, tinanggap mo ulit, Madam Susan. Oo. Madam Susan, magkano yung suprema mo ngayon?
Ganun pa rin po, kuya. Hindi naman nagbago. Bumaba tayo ng piso.
Bali, pag malaki, magkano isang kilo?
Ano po, 19, 20, ganyan po.
90, naglalaro sa 20 saka 19.
Opo, 9,
Madam, wag mo nang papalayasan si Sir, ha.
Opo, eh, kailangan po umalis uli eh.
Kawawa naman, eh, no? Oh.
Magtatali ng kalabasa eh.
<laughs> Ayun ba? <laughs> Wala kang taga, ano dito eh. Taga buhat eh, ano?
Oo nga po, pero kayang-kaya pa rin.
Oo, sige, salamat.
Salamat po, kuya.
Kadaming gulay dito kila Yuya, pati kila kaibigan ko Maris, oh. Kadaming gulay, oh. Kagaganda ng ampalaya, oh. Ano yung ampalaya na yan? Mistisa ba yan?
Mistisa.
Magkano nga yung mistisa natin ganyan?
Asking 90.
Oh, ang asking price nito, 90. Pero maganda siya, ang ganda, oh. Eh, yung ganito natin ano ngayon, patolang palikpik.
20.
20. Salamat.
Paris, ayun yung siling pa
May nakita ako ano dito, pumasok na sa loob, dito papaya. Madam, yung magkano yung tinda mong papaya, yung tinda mong papaya? Ah, 13, yan.
13.
Ayun, yung talong mong bilog na yun, no? Kagaganda ng talong na bilog mo. Magkano yung talong na bilog?
Baka ako mamaya eh.
Yung talong na bilog, mga kaibigan ko.
60.
Oh, 60. Yan. Maganda.
Nako, tumawag sa akin yung sinasabi mong nag-comment.
Araw-araw gumaganda si Madam Maris.
Sabihin mo, eka eh, hindi ako nagpapabayad. True yung sa akin. Sabi niya, ah, bruha ka, ikaw pala ka ako yun ah. Sabi ko, <laughs> kung araw-araw kitang pinanonood eh.
<laughs> Oh, yan o, yan sa tagahanga po ni kaibigan kong Maris, ano. Talaga naman po na malaki ang ano, pagbabago niya. Artista na ang dating, oh. Kung dati extra lang siya ang dating, ngayon artista na talaga.
Oh, lagi akong bida.
Oh, ngayon bida na. Salamat. Shoutout mo nga.
Hi! Bessie, eto na ako, Malu.
Yan. Yan, Maloy.
Ikaw, Bruhilda ka, ayos-ayusin mo. <laughs>
<laughs> Yan. Okay.
Ate!
Dito lang po sa pwestong to nakakita tayo ng alugbati.
Ay, may labuyo!
Yan.
Eto.
Yan ako. Maingay yung tindera.
Era, yung maingay na tindera.
<laughs> Madam, maingay na tindera.
Nasira ang yabang sa pagtitinda. Eto.
Magkano yung alugbati natin ngayon, sir?
Magkano ka ma? Eto, ngayon lang kasi pitas to.
45. Yan, medyo maganda yung presyo niya ngayon.
Si Ate Emily, kararating lang kuya. 300 ang tawad.
45. Saan galing ba yung alugbati natin?
Ngayon kasi pitas
Bulacan. Etong ang gaganda ng talbos ng sili mo, dahon, no?
Balik ka na lang, anak.
Magkano?
300 lang dito, ah.
My friend, magkano yung talbos ng sili mo, dahon?
Talbos ng sili, eh, yung pong magandang maganda, 140. Kaso nga lang ito po, wala pa pong tawad kasi, oh yes po, kasi po, ito po may mga dilaw-dilaw, yan ganyan.
Ay, mahal pala na ngayon, no? Tumaas lalo. Oh. Pero yung maganda niyan, 140, yan.
Kaya, 140 po, yan talagang super.
Ayan na, sa mga nagtatanim ng talbos ng sili, yan, no? Mahal po ngayon. Medyo ginto po para mga siling panigang pati Taiwan, ano? Ay, yung okra mo ngayon, kagaganda.
Yes po. Ang okra po, eh, benching ko na lang ang turing, ayaw pa. Kahapon po kasi nagtampo.
Okay. Ganun ba?
Marami pa pong tira.
Etong ganito natin siling Taiwan may kasang berde.
Ayan po, 300 po ang tawad.
Yan, 300.
Nung nakitang dumi, may nakitang, apo, nung nakita pong may green, iniwanan po.
Bali, 10 kilo yan, 3,000. Eh, yung berde, oh. Iniwanan, oh.
<laughs>
Eh, yung ganito natin sigarilyas.
Yan, 180, 150 po.
180, 150. Okay, salamat, my friend.
Salamat po.
Dito tayo kay Boss J, oh. Eto, medyo gumaganda na yung katawan nito sa kabubuhat ng mga ano niya, <laughs> ng mga gulay niya. Lumalaki na yung muscle. Boss J, magkano ngayon yung ano, ganyan nating ano, sayote?
500, boss.
550 per kilo. Ay, yung ganitong patatas mo?
800.
800. Eh, yung pechay bagyo natin?
600.
600. Bakit ba yung pechay bagyo lang nakabalot ng dyaryo?
Para boss yung ano, ma-absorb niya yung moist.
Moist yun. Eh, yung ano natin, labanos, magkano?
200.
200. Sa ano, ay magkano per kilo ng broccoli?
140.
Sa carrot, 120 unwash.
120 sa unwash. Sa wash, 130.
1. Magkano ulit yung broccoli?
Broccoli, 140.
1.4, mahal na. Eh, yung repolyo?
Repolyo, 75.
75. Maraming salamat, Boss J.
Sinabi kanina.
Sis ba dito yung labong panigurado, 150. Yan. <laughs> Walang pagbaba. Ininaan ko na sir, si sir, napatawa si Madam tuloy. Madam, Taiwan Sea po ba to? Ayan. Magkano po yung ganito natin Taiwan Sea?
300 po.
300. Ito ba, Taiwan Sea din to? Yan.
Yung ugat yan, tsaka hindi ugat.
Pag ganitong unwash, magkano?
500 po yung
500, okay. Salamat po, Madam. Kaputi ni Madam, oh. Mala porcelana ang kutis, ano? Artista.
Napapangiti niyo lang kami.
Oh, Madam, ilang taon na po kayo?
Ay,
Hindi, sige, sabihin niyo lang, wala ko kung ano, kung sasabihin ko ano, paano.
55.
Ano, hindi halata, ano? 55, totoo ma'am, 55 na kayo? Hindi halata na, parang ano lang, sir, ano? Sir, parang ano lang. <laughs> Parang ilang taon lang. Oh, tingnan mo, <laughs> parang 38 lang na. <laughs> Sino, sir?
Kayo, sir, ilang taon?
Ay, madam. Ako po, ay, ma'am, matanda na po ako.
Kayo? 48?
<laughs> Ay, hindi po, ano?
38.
Naku, nagbola pa si madam.
Kayo rin eh.
Salamat po. Ayan, may nakita tayong bonito. Ay, kagaganda ng bonito nila, madam. Oh. Madam, magkano asking price ng bonito natin?
50. Kagaganda. Ay, yung Taiwan natin to, alam ko, ginto eh. Ay, magkano na po? Ayun, 3,000 hanggang 2,800. Medyo bumaba. Nung nakaraan kasi, mahigit 3. Okay. Salamat po, madam. Itong panigang, tanong natin. Madam, magkano ganitong magandang panigang natin?
Ganyan po ba? 1.5.
2,500. Mahal pa rin. Talaga ang mahal ngayon yung mga sili. Eh, yung ano natin, kalamansing good. Isang buriki.
Ito isang red bag, 500.
Oh, yan ang mura ngayon, kalamansi. Oh. Pagdating ng mga December, yan, magmamahal yan. Oh, salamat po, madam. Kaya bang, oh, may ay kagaganda ng si ano, down pechay ni ano, Madam Sweet. Madam Sweet, magkano yung pechay natin ngayon?
Ano po?
Asking.
500 lang asking.
Asking 500. Eh, medyo mahal yung pechay. Wala kang mustasa?
Wala na po.
Wala pa, kagaganda kasing ganda ni Madam Sweet ang kanyang pechay. Ayun po yung big buyer natin, oh.
Ay, Pechay!
Big buyer.
Ah, ang ganda.
Salamat, Madam Sweet. Dito kay boss ninyo. Boss, magkano na po yung money natin ngayon per kilo?
65, sir.
65. Pero makakamura kayo pag bibili kayo ng baysangko. Ilang kilo ba baysako?
30 kilos po yan.
O, ilan niya magkano?
64 po.
O, 64. Yan. Makakamura sila pag baysak. Salamat. Jeremy, anong talong to? Ayun, gaganda ng talong doon, no?
Dito po 350.
Anong talong yon?
Mucho po.
Magkano yung mucho natin ngayon? 80. Kapogi ni Sir Jemar. Tala, walang kupas ang kagwapuan ni Sir Jemar. 80. Salamat. Alamin natin yung presyo ng sibuyas ngayon. Dito po tayo kay Madam Agnes and Regine Onion and Garlic Wholesale. Pagpasok po ng entrance, ito na po. Madam Agnes, magkano na po yung ano natin, yung ganitong ano, local yan, di ba?
Local, 900.
Magkano? 900. Yung ano ba yung China, magkano?
Eh, yung daw maliliit, 950.
Mas mahal ano? Ito 900 to local.
Yung big
Ito ganito, ito ang China. 650, oh, malalaki. Itong ganito natin local na sibuyas na pula. B1 13. Bali po 10 kilo po ito, isang burike. Itong ganito yung malaki. 1,000 big. Ayan na. Ayan kaya medium. 1 2. Eh yung super white mo. 680. Yung kanso natin bawang. 620. Eh yung ganito natin, yung kintab na monggo.
1.8.
KD, yan sabi mo magkano?
Eh, yung labo?
Yan.
2.1. Maraming salamat, Madam Agnes. Shout out. Nasaan na si Sir? Yo, kasipag ng asawa nito. Ayan, konsehal. Ayan ang magiging konsehal ng barangay nasa Vega. Yung asawa nito. Bayabas, maraming bayabas to. Magkano yung bayabas natin ngayon, mga kaibigan? 40? Ay, bumaba, no? Ang laki ng binaba. Ayun po, nakakarton. Nakakarton yung mga bayabas niya, pero maaamoy niyo. Bumaba ngayon bayabas natin, 40. Salamat. Eric Atini, ang daming gulay ni... Ay, big buyer pala ito. Hindi dito na lang. Yung big buyer. Atini, anong to? Anong sitaw to?
Green po, green.
Green, magkano yung ganyan natin asking price?
Ang asking ko po 80.
80. Eh, yung original natin, ano, pipinong berde?
Eh, ito po, 15.
15, yan. Ayan ang original. Eh, yung mga ganito natin bonito. Ano yan? Kapa ba to? Ano?
Bonito po, bonito.
Magkano yung bonito?
Eh, asking ko po 60, pero wala pang tawad.
Oh, 60, oh. Eh, itong ganito natin sili may halong berde.
Bumaba po, 250.
Ah, may halo kasi ano. Eh, yung okra natin, Atini?
Okra po, 250 rin, men.
250. Maraming salamat, Atini.
Po, maraming salamat.
Ay, mais na puti ba yan? Dilaw. Wala tayong puti, ano? Oo. Magkano po yung dilaw natin? Yung mga pogi, ayun, oh. <laughs> Ay, ganun sana. Salamat. Ayun ang pipinong puti, tanong lang. My friend, magkano yung pipinong puti mo ngayon?
Ah, 10.
Sampoy, napakamura pala ng pipino bumaba.
Bumaba po.
Pati tiyak yung siling Taiwan, bumaba din.
Opo.
Magkano?
200 po tawad.
Ay, ang laki ng binaba, no? Ang laki ng binaba. Okay. Eh, yung ganito nating luya. Yung luya mo, magkano?
Kuya po. Ah, 20.
Eh, ay, 20.
Bumaba lahat. Bumaba po lahat.
Kamura naman. Eh, di ba dati 40 yan? Baksak. Eh, yung tayo, ayun natin, baklang pipino.
10.
Ay, lahat naman pala, bumaba, no? Bumaba halos lahat, ano? My friend, ano bang talong yon?
Ah, mucho, mucho.
Magkano yung mucho mo ngayon?
Oh, asking 100.
Asking 100. Bumaba yung mga ano ngayon. Yan po ha. Ang ating pong baksakan na sa nagtatanong, ang dahil po nagpi-PM sa atin araw-araw halos tinatanong, nasa barangay Magsaysay Norte po. Kung alam niyo po yung dating baksakan, nausog lang po sa dulo. At bukas po to mula Lunes hanggang Linggo. Nagsisimula pong magsidatingan ng gulay dito mula alas 9, alas 10, alas 11, dumadami na yung dating ng gulay.
Hanggang hapon po sila nakabukas dito, alas 2, alas 3. Bandang gabi po, sarado po, sarado ang ating baksakan. Ayan po, sa nagtatanong po uli. Sinasagot ko lang po dito na po mismo sa ating video kasi po hindi ko po masagot sa, hindi ako makapag-reply o makapag-PM sa inyo. Kagaganda ng talong ni Sir John John. No? Sir John John, magkano itong ano mo? Itong okra mong ganito, kagaganda.
20.
20. Itong pipinong bakla mo.
Eh, yan. 120 na lang.
120. Anong sitaw to?
Ano, yung condor yan.
Condor, magkano?
1,000.
1,000. Medyo bumaba yata yung ibang gulay ngayon, ano? Bumaba yan. Ayun talong mo, anong talong ba yon?
Yun yung kasarapan lang, mucho.
Mucho, magkano yung mucho?
Eh, ano yan? Ayan, kuha, 75.
70. Ano ba yung inihiyaw na talong? Yung mucho ba?
Oo, oh, yan yun.
Okay, salamat.
Sandali lang, boss, ah.
Wala yung mga mamimili. Ay, Madam Beth, anong talong to?
Ampalaya?
Ang ganda ng talong, oh. Anong talong to?
Mucho po.
Mucho, magkano yung mucho mo?
70 po.
Magkano yung balag nating upo ngayon?
20.
20? Okay. Salamat. Eh, ano sitaw to?
Negro Star po.
Magkano yung negros?
100.
100. Eh, yung siling tayong balita ko, bumaba, no?
Bumaba po eh, 25 lang.
2.5. Biro mo dati nasa 3 na, eh, no? Okay. Salamat, Madam Lilibet. Ayan. Dito meron po tayong mais na puti. Sir, magkano ngayon yung asking price ng mais na puti natin ngayon? Yan, medyo tumaas po yung mais na puti, 400. Kasi wala makuha ang puti ngayon, ano? Puro dilaw, ano? Eh, yung ano natin, yung Sophia natin kalabasa. 220, 22. Salamat, sir. Ito kay Sir Oji, may puso. Sir Oji, magkano yung puso natin ngayon?
18, sir.
18. Eh, yung galyang natin?
Yung pan, 35.
35. Ano ba to?
Yung mga galyang na pula yan. Yung puti natin, naubos na.
Pula, 35.
Kaya lambig na lang natira.
Oh, big, magkano yung big?
Ayan, 18, sir.
18. Thank you.
Thank you.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Ngayong araw po ng Huwebes, August 17. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan, kung hindi pa po tayo napag-follow. At ganun din po, please don't forget to subscribe our YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para updated po tayo sa lahat ng mga presyo ng ating mga gulay na dumadating dito. Ingat po tayo pag tayo namamalengke dito sa ating baksakan. See you again tomorrow po. God bless us all.